Tapos meron tayo ditong uh, Sarawak rice, brown rice. So, oh guys. Mm. Wow. Mm, sarap. Mm. Ayan. Mm, malambot. Mal masarap yung lasa niya, guys. Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, magluto tayo ng kakaibang uh, putahe, guys. So, mayroon tayo dito chicken, ginger, at saka yung ating uh, lemongrass. At saka mayroon ako dito, ewan ko anong tawag sa inyo guys, kamansi tawag namin sa amin. Hiniwa-hiwa ko na siya guys. Binabad ko siya sa tubig para hindi mangitim. Yung ganito siya oh. Ewan ko kung anong tawag sa inyo to. Sa amin yan is kamansi. At saka yung ating uh, tawag yan, yung ating napaka ano na hiwagang ano bamboo. So dito natin siya lutuin guys. Kakaiba namang luto ang ating gagawin. So dito natin siya ipasok, tapos uh, yung ating uh, ano yun, tawag yan, cassava leaves. Pero yung ano, yung yung ganito, oh, masarap to siya guys na ano ng cassava, wala siyang amoy, hindi malangkot. So sige guys, tara na, samahan niyo ako guys. Eh, paghalo-haloin lang natin yung ating mga ingredient. So, na yung ating manok, yung ating chicken. Ang ginamit kong chicken guys is yung uh, kangkong, at saka yung ating lemongrass, at saka yung ginger. Yung ginger, pinipitpit ko na siya guys, pati na yung ating lemongrass. At saka yung ang ating kamansi, ihalo natin siya dito. Hiwain lang natin siya ng mga malalaki kasi maluto din naman. Ganito lang kalaki siya guys. Saka yun, ang gusto ko sa kanya, yung ganito. Kasi yung ano, yung liso niya, yung seeds niya, yan. Huwag lang natin siyang hiwain ng maliliit kasi maluluto din naman siya. Basta katamtama lang siya guys, na papasok siya doon sa ano, sa bamboo natin. Pasensya na kayo sa aking boses kasi hindi pa tayo magaling. Mag, ano pa, medyo maano pa yung boses natin. Nagkaroon tayo ng trangkaso, ubo, sipon, at saka yun na, sa kanya, sa kanya na lahat. So, I think tama na ata to guys kasi baka mapuno yung ating bamboo. Baka hindi magkasya. Mm-hmm. So, masarap to guys.
Sarap to guys. Ano yan? Traditional Sarawak uh, dish. Ayun ang gustong-gusto ko talaga sa ano yung yung uh, manok na yung sa kampong. Tsaka ilagay sa bamboo. Ang sarap, ang bango pa. So, I think is tama na yan. So, ngayon naman maglagay tayo ng salt. Ang, ang timpla niya guys is yung hindi naman siya gaanong maalat. Kasi pag masyado ring matabang, hindi ano siya eh, may ibang tawag yan, hindi hindi masarap. So kailangan ma maano siya ng ng konti. Maalat siya ng konti. Yung katamtaman lang ba? Yung katamtaman lang. So maglagay ako ng ating uh, black pepper. Konti lang yung lagay kong black pepper. Pero sa original uh, original na Sarawak dish guys, walang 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 black pepper. Kaya gusto ko lang lagyan na siya ng black pepper, white pepper, black pepper at saka white pepper ang ilalagay ko. Pero pag wala ng black pepper at saka white pepper, so ayun ang original talaga na ano, na Sarawak style. Tapos haluin natin. Ayun. Maraming luya guys, mas at saka lemongrass, mas lalong masarap yung ano, yung lasa niya. Lemongrass at saka yung ah, tawag niyan, yung kanyang ginger. Kasi wala na siyang, hindi mo na malalasahan yung manok. Na ano na siya doon sa uh, ano niya, yung sa amoy ng ginger at saka yung sa lemongrass. Natin. Lemongrass, ayan. Para magkaano siya. Tapos, kamayin na natin guys para maano yung yung kanyang lasa talaga ma mapasok doon sa loob. Hmm, bango. Hindi pa nga luto. Bango na. Okay. So, ayan. Tama na siya guys. Yung lasa niya okay na. So, ngayon naman guys, ipasok natin siya sa loob ng bamboo. Ayan. Ito yung ating bamboo. So, ayan dito. Yun. Nilinisan ko na siya sa loob. Malinis na yan siya sa loob. So, ilagay lang natin siya ng uh, paganyan. Yan. Iisa-isahin lang natin siya.
Yan, mapasok yan siya dyan. Tapos, i-ganon. Yun. Pasok uli. Yan. Tapos, i-ano. I-ano lang para papasok dun sa loob. Yun. Ay, ang bango niya. Dahil sa maraming ginger at saka yung ano niya, yung uh, tawag yan, lagay natin siya uli. Okay. So, ayan na guys, puno na siya. Puno na siya. So, pag na, ano, pag bumaba na siya guys, pwede natin siyang ilalagay. Okay? Lagay natin siya yung mayroon ta, mayroon pang natira dito na ilang pirasong ano, kamansi. So, pwede natin siyang i-ano. So, ngayon naman, ito na naman yung kanyang silbi guys. So, ikutin lang, ikutin lang natin siya ng paganyan. Ayan, paganyan. Tapos, siya na ang magsisilbing ano siya. Yung tawag yan. Yun, siya ang nagiging, uh, ano yun, cover. Para madali siyang kumulo. So, ilagay lang natin siya sa ilalim. Ayan, para madali siyang kumulo guys. Kasi pag hindi natin siya i, i ano, uh, cover, walang cover, so matagal siyang kumulo. So, kailangan natin siyang kumulo. At saka, so ganun lang yan. Pero mamaya, bababa pa rin yan guys. So, guys, tara na sa, ano, sa, sa likod, lutuin natin siya. So, nakalimutan ko pala guys, lagyan pala siya ng uh, tubig. So, lagyan ko siya ng mainit na tubig. Ayun. Ayun. Mainit na tubig ang uh, nilalagay ko. So, ang ilalagay ko ay mga one cup. one cup siya na hot water. So, one cup yung lalagay kong tubig guys. Tapos, ibalik natin yung ating cover. Na siya. So, dito natin siya lutuin guys. Pero sa, ano yun, sa original talaga guys is sa kahoy. Kaso lang, dito tayo sa uh, syudad. <laughs> Kaya kailangan natin dito siya. Dito natin siya sa lutuin sa ating kalan. Ayun. Ah, how to say, how to put. Okay.
So, iganyan natin siya diyan dyan guys. Pero mahina, kulo na siya. Nilakasan ko lang yung apoy muna para kumukulo. Kasi kanina ma, ano yung ano mahina masyado, matagal kumulo. So ngayon nilakasan ko siya. So kaya yun, kumulo na yun. Oh. Ayun, init. Kumukulo na siya guys. Ayan. Ayun oh, kumukulo na siya oh. So malapit na siyang maluto. Kanina kasi mahina yung apoy kasi sabi ko baka masusunog. Eh, ang tagal kumulo. So, ayan na guys. Okay na siya. Luto na yung ating ulam. So, ayan na guys. Luto na yung ating, ayan. Wow, ang bango. Mm. Wow. Mm, ang bango, ang bango. So, okay na guys yung ating bamboo, chicken bamboo. Yun. So, ito na guys yung ating chicken bamboo na niluto sa bamboo. Apakasarap guys, subukan nyo at uh, sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-comment, subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe at pakiring naman yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching guys and God bless. See you in my next video.